Pagbangon sa pagyanig, ang lindol sa Cebu. Noong hapon ng nakaraang linggo, yumanig ang buong gitnang bahagi ng bansa. Isang magnitude 6.9 na lindol ang tumama sa Cebu at kalapit na mga lalawigan sa Visayas na nagdulot ng malawakang pagkawasak, takot at pagdadalamhati. Sa loob lamang ng ilang segundo, bumagsak ang mga gusali, nagkabitak ang mga kalsada, at nagtilian ang mga tao habang nagtatakbuhan palabas ng kanilang mga tahanan. Ang dating mataong kalye ng Colon Street ay tila ghost town, puno ng alikabok, basag na salamin, at mga sirenang humuhuni sa himpapawid. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, ang sentro ng lindol ay nasa dagat, ilang kilometro sa timog ng Talisay City. Marami ang hindi agad nakaramdam ng panganib, ngunit nang sumunod ang mga aftershock, mas lumala ang takot ng mga residente. Sa pinakahuling tala ng mga autoridad, umakyat na sa 72 ang bilang ng mga nasawi. Karamihan ay mula sa Cebu City, Bohol at Negros Oriental. May ilan pang nawawala habang mahigit 200 katao ang sugatan. Maraming bahay, gusali at simbahan ang gumuho, kabilang na ang ilang makasaysayang estruktura na daan-daang taon nang nakatayo. Sa Barangay Pasil, halos kalahati ng komunidad ang nawalan ng tahanan. Si Aling Marites, isa sa mga nakaligtas, ay umiiyak habang hawak ang sirang larawan ng kanyang pamilya. "Nasa loob kami ng bahay nang biglang gumalaw ang lupa. Niyakap ko lang ang mga anak ko. Paglabas namin, wasak na ang kalsada. Pati ang kapitbahay namin, hindi na nakalabas." Habang lumalalim ang gabi, nagpatuloy ang mga rescuer sa paghalughog ng mga guho. Gamit ang flashlight, mga lubid at payat na pag-asa, sinisikap nilang hanapin ang mga naiulat na nawawala. Ilang biktima ang nailigtas matapos ang mahigit 10 oras na pagkakabaon sa mga debris. Isang patunay ng katatagan ng mga Pilipino. Itinaas din ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, ang alert level sa buong rehiyon. Nagsagawa ng malawakang relief operations. Mga truck ng pagkain, tubig at gamot ay ipinadala mula sa ibang bahagi ng bansa. Pansamantalang itinayo ang mga evacuation center sa mga paaralan at plaza, kung saan libu-libong pamilya ang pansamantalang nanunuluyan. Sa gitna ng dilim, may mga kwento pa rin ng kabayanihan, mga pulis na bumalik sa nasusunog na gusali para magligtas, mga guro na tinulungan ang kanilang mga estudyante, at mga karaniwang mamamayan na nagtulungan kahit sila mismo ay biktima. Ngunit kasabay ng pagbangon ay ang pangamba.
Marami pa ring takot bumalik sa kanilang bahay at ilan ay natutulog sa labas dahil sa mga aftershock. Ang ilan ay nagsisindi ng kandila at nagdarasal, humihiling ng lakas at pag-asa. Ayon sa mga eksperto, bagaman hindi nagdulot ng tsunami ang lindol, malinaw na ito ay paalala ng kahinaan ng mga imprastruktura at ng kahalagahan ng paghahanda. Patuloy ngayon ang assessment sa pinsala na tinatayang aabot sa bilyong piso, kabilang ang mga tulay, paaralan at ospital. Ngunit higit pa sa materyal na nawala, ang sugat na iniwan ng trahedya ay sa puso ng bawat Cebuano at Bisayan. Gayunman, sa bawat pagbangon ng isa, sa bawat kamay na nag-aabot ng tulong, at sa bawat panalanging sabay-sabay na binibigkas, muling nabubuhay ang pag-asa. Sa huli, sa kabila ng 6.9 na lakas ng lindol, mas matatag pa rin ang diwa ng mga Pilipino, isang bansang marunong bumangon, maghilom, at magmahal sa gitna ng unos.